Mahangin! Hi, Daniel! Mega love shout out! It's windy. Super, super windy here in the mountain. I'm in the white mountain right now. Hello. Good morning, Ninong. Namumundok ako, Ninong, oh. Galing ako doon sa baba. Pwede ka na. <laughs> Yung kasama ko, oh, naiwan doon, nagka-camera. Nagbi-video. Mahangin, Ninong. Ingat, ingat. Woo! Oh, ang jacket, Ninong. B one, halika na. Yan si B one, ako si B two. Malamig nga, Ninong. Woo! Layo pa niya, oh.
Tara, balik ko nila mo. Ninang, pag pumunta ka dito, itur kita dito. Mag-hiking tayo. Mahangin.
Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you.
Ikaw, Ate Mams, ah, dami mong ano ah. <laughs> Bago na.
Bestida na lang kaya ako.
Oh, obviously na tapos, iganon mo na lang oh. May problema yung isang kasama ko guys kasi red tide siya. <laughs> Hindi niya alam kung saan siya magpapalit. <laughs> Red tide. <laughs>
Red tide alert!
Kaya hindi niya alam kung saan siya magpapalit. Go! Ang layo na Ate Mams oh. Ang lalim. Mahangin, nakakatakot. Ate Mams, di kita mabigyan ng jacket ah. At uh, ano? Lalakad, diretso na? Samahan niyo ako mamundok guys. Excited na kami kumain ng lunch. Nag-almusal na kami ng uh, banana tsaka pandesal. Malunggay pandesal ninong. Four million in the house. Mega love shout out. Ayan. Yan ang aking uh, director. Mayroon siyang ano. Photoshoot daw niya ako mamaya. May, may dala akong bestida, Ate Bams. Magbo-birthday photoshoot ako mamaya. Doon sa tuktok. Ang lakas ng lakas na. Oo nga eh. Nakatakot kaya. Ayoko tumingin sa baba, nalulula ako. Pray naman kami bago umakyat. Ano, go go na? Let's go!
You girl, come on baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you girl, my baby girl, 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 girl. Come to me again. Make you find time to I'm your side you. Don't you never ever cry. I'm a missing you, party time to let it go. 이 밤이 지나가면 널 다시 못 볼 것 같아. 내게 다가와줘 어서 내게 키스를 해줘. 오늘 이 밤이 내게 너무 소중해. 내게 장난치지 마. 다가와 my baby girl. I need you girl, stay here lady. I need you girl, save me lady. I need you girl, stay here lady. I need you girl, save me lady. I need you girl, baby come on baby, just to my world, talking to my eyes alone. I need you girl, stay here lady. I need you girl, save me lady. I need you girl, come on baby, let's go party, time to let it go. You are my only you girl, my baby girl, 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 girl.
So ayun guys, uh, this is me again, Mherl Estany Vlog, nagsasabing maraming maraming salamat ulit sa pagsama sa aking premiere uh, video for today. And nagpapasalamat po ako sa inyong lahat guys, sa inyong mga birthday warm greetings sa akin at sa mga nag-effort na mag-collect and mag-edit. Ayan, si Sia, si si Bang. So yan guys, love-love lang po tayo sa ating pag-Y T and enjoy lang. Huwag nating bigyan ng pressure ang ating mga isip at sa ating mga ano, mga ginagawa dito sa Y T. Ano, enjoy lang at uh, alam ko hindi mawawala yung mga ano, yung mga uh, problem sa isang group, but uh, mapag-uusapan uh, yan, mga bagay-bagay na yan. So, magiging okay din ang lahat. So ayan guys, love you all and God bless everyone. And uh, ito, mag-isa ulit na mag-birthday, nagsi-celebrate ng birthday. So, So, sanay na rin tayo guys. Kaya, hindi rin ako naghahanda kasi dito ako sa work. So, sila, mga boss ko ay meron naman yan mga pa-birthday cake and uh, uh, cash. Ayan.
Hi, Rose to the Army, oh, shout out!
Thank you so much. Mga nagpaabot ng blessings, mga bigay na gift.
Akit na, Rose! Akit na sa bundok!
Ayan, alam niyo na kung sino kayo. Maraming maraming salamat.
Hindi nagyayo.
I love you so much.
<laughs> Kung pwede lang sana.
I appreciate it and uh, I'm so grateful na nakilala ko kayong lahat. So, ayan. Sana ay matagal pa ang ating pagsasama sa larangan ng pagwa-Y T. And sa aking pamilya, sa aking mga anak, ay may mga greetings. So, salamat sa mga ano, sa mga kind words and sa mga appreciation ng mga anak ko ay grabe, naiyak ako sa galak, sa tuwa kasi
Okay.
kasi napalaki ko, napalaki namin, napak, napalaki namin sila ng maaayos, mababait, matatalino at uh, uh, may mga ano, makadiyos. So, yan ang pinaka-importante. So, ayan, thank, din, thankful din ako sa aking mga in-laws, sa aking biyenan, sa aking hipag na kasama nila sa bahay. Ayan, so thank you sa pag-alaga at uh, pagmamahal sa mga anak ko. Ayan, so habang buhay ko pong uh, babaunin ang uh, pagmamahal at uh, pag-aalaga sa kanila. So, ayan, maraming maraming salamat po at uh, hindi ko na patatagalin pa. So, ayan, dahil uh, alam niyo na ang O F W, mag-isa lang. So, medyo nalulungkot din minsan. Pero, ayan.
Come back, be with me.
Maraming salamat na lang. Good, good luck and God bless sa ating lahat.
I just wanna behold you.
Love you all. God bless.
Time Say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you.